Tito! Hello! Invite ka namin kumain kasi birthday ni Madam Sharon. Tara, tsaka si Tita.
Nasa tindahan.
Sasama na natin. Siyempre, tsaka yung regalo namin ng Valentine's Day. Ikaw mag-abot. Abot mo na kay Tito yan. Yan. Tito, open mo nga kung bagay sa'yo. So, pinapa... Sabi ko kay Bri, tawagin si Tita. Habang tinatawag ni Brian si Tita, syempre, open, open muna yan.
Thank you, sis, ah.
<laughs> Sana magustuhan mo. Parang this, yung red, na ganyan yung yari niya. Ayan. Green naman siya. Opo, kami po yung pumunta sa S M.
Maganda siya.
Harap niyo po sa inyong katawan.
Ang ganda.
Yan.
Ay.
Ganda. Aywa.
Maganda siya. Magandang dating.
Opo.
Ang binata na naman.
Siyempre, binata lagi. <laughs> Si Tita, eh, eto naman ah, para maiba naman yung style niya. Iba yung pinili ko sa kanya, Tito.
Ayan. Oo.
Hmm, so, hintayin natin siya. Tito to, sabay kang kumain doon. Birthday ni Madam Sharon kasi. At saka nagpabuhos ng ano si Jano po.
Birthday niya? Oo.
Kumain na po ba kayo?
Eh, busog pa kami. Nag-almusal kasi ako alas diyes.
Um, punta lang po, punta kayo doon kung ano. May merienda naman po eh.
Oo.
Sabay na po kayo ngayon.
Lalo ko nabusog nito, sis.
Pa.
Ito regalo mo, lalo ko nabusog.
Ay, yun naman. Naku, si Ate Takumi. May paburakay na naman.
Ah, oo, nakita ko nga.
<laughs>
Ano, kailan ba kayo yan, ano? Naman
Ay, ay, inano niya kasi yung uh, summer vacation tapos sa birthday ko.
Hmm.
May oras pa.
Kailan ba ang birthday mo, sis?
Sa ano po, May.
May?
Mm-mm.
May ano?
Uh, May thirty-one.
Ah, sandali lang, ah. Marso, April.
Oo nga, ang bilis po. Di ba last time po yung Valentine's Day, tapos, eh, tapos na.
Hmm. Oo.
Tapos ngayon, eh, Boracay na naman. Summer talaga. Ang bait-bait ni Ate Takumi. Ano masasabi niyo kay Ate Takumi?
Oo. Napakabait talaga ni Ma'am Takumi. Lagi kayong sinusuporta ni Brian. Sa kay mga bata.
<laughs> Opo.
Kaya saludo ako kay Ma'am Takumi.
Ay, nai-in love na talaga ako kay Ate Takumi.
Oo.
Parang ano pa lang, eh, natutunaw na yung aking ano sa kanya. <laughs> Okay, speaking po, baka, baka magtanong na naman po kasi sila. Sila tito, tita, kasi tinatanong din naman po sila na sumasama. Kaya lang sila tito at saka si tita, hindi na po maano po sa biyahe.
Oo.
Kaya ano, hindi po sila nakakasama. Kasi baka mayroon na naman po kasi magtanong. Kasi last time po, di ba, sinasama naman talaga kayo ni tita, ay ni Ate Takumi.
Ah, nahilo sa biyahe nung pumunta kami ng S M Baliwag.
Mm-mm.
Nag-ano siya.
Ay, nagsuka.
Kumuha sa jeep.
Opo, opo.
Nahilo sa biyahe.
O, anong balita?
Ano po?
O, namanikan si Brian doon ah.
Ha?
Kinatatay Mio. Namanikan siya.
Nanood po kayo?
No, kani.
<laughs> Namanika.
Kaya pinapanood ko kanina. Sabi ko,
Ah, okay naman po. Ah, uh,
sumagot na.
ano sumagot na?
Sumagot na si Brian na gano'n, huwag mong pabayaan si ano.
Ah, hindi ko, kasi that time po kasi tita, ay tito, wala ako doon. Naggagawa ako ng kape. Eh, eh, nagulat ako sa mga sagot, ano niya, mga sinasagot niya kala Inda Tatang, hindi yata siya makapalag.
Titimpla ng kape.
<laughs>
Ano Brian? Oh. Congrats. Oh. Sinagot mo na pala. Di ba na-interview ka ni ano, Tatay Mio?
Dito ka mo po, Bri.
At saka ni ano, Teklito. Puka Brian.
Hmm. Kumusta daw yung interview mo?
Na kayo na. Huwag mo raw pabayaan si Sikmiri. Sabi, sabi ni Nanay Luz, total may edad na kayo.
Ah. Hmm.
Di hanggat maaga, mag-asawa na kayo, sabi.
Na. <laughs>
Tumatango naman si Brian doon eh.
Ayo, tita! Dito ka muna. Happy Valentine's. Ini-invite ko po kayong kumain. Bless po, bless po.
Ay, oh. Kapana ang Diyos.
Tara, dito po kayo para naman na may... Ah, dito po kayo mo po. Eh, dito po, tita. Ah, dito, dito na.
What is the problem by mga darling?
Wala pong problema. At uh, syempre yung, uh, kasi yung Valentine's gift po namin ni Brian ay late. Oh.
Ay, thank you.
Sana po ay magustuhan niyo.
Many, many thank you.
Open yung... Ayan. Open nyo muna, tita.
Sama nga, hindi ko pa nakita ang kulay niyan.
Oh, yun. <laughs> Para maiba naman po ba? Yan. Kasya po, tita. Yuhu! O, diba?
Tama, tama lang yung laki niya.
Oh, pwede ko pagsamba, no?
Opo, pagsamba pwede yan.
Samba.